Ang disgrasya hindi talaga natin masasabi. For today's video, ito yung aming nadaanan at alam mo yung badya. Talagang nakatumba siya. Ngayon, mayroon siyang iniwasan. Pag-iwas niya, na outbalance nga itong badya na ito. Alam niyo naman, tatlo lang ang gulong ng badya. Kaya nga sa lahat ng mga driver kagaya namin na ang, ang lagi namin dinadala ay ang badya, pinamasada namin araw-araw. Siyempre, doble ingat din at uh, ako, lagi pa naman akong kasama. Ito po yung nangyari sa Antipolo City dito sa may uh, malapit sa may Aqualand. At uh, pagbaba niya, hindi niya nakita na mayroon pala siyang nasa lubong at may karga pa naman siyang uh, pasahero. Yun na nga lang at sana uh, ito ay ligtas. Lahat ng sakay niya ligtas naman. Kaya sinasabi ko talaga, lagi tayong manalangin sa lahat ng minuto na uh, hawak kasi ng manobela at ako na may sumasama lang para pag-vlog. Ito lagi ang aking uh, binablog ngayon, yung nasa kalsada, yung nasa baha, dahil uh, ito naman ay tinatangkilik din ng tao at may aral din talaga itong ating ginagawang pagko-content. Yun na nga lang talaga at ingat lang talaga tayo. Minsan talaga hindi natin masabi kahit anong galing talaga ng driver, kahit katagal-tagal mo na mag-drive, kung talagang nandyan na yung disgrasya, wala talagang magagawa. Kaya nga na, lagi lang ang manubila ang hawak at sabay magdasal sa Panginoon at ingatan sa lahat ng minuto habang naglalakbay at daladala mo yung pasahero. Kahit anong galing mo talaga, pag disgrasya is disgrasya talaga. May lisensya ka man o sa wala, mas maha, mas importante talaga ang may lisensya. Kung wala kang lisensya, yun ang nakakatakot dahil marami talagang violation na ipapataw sa iyo. Kaya lahat ng mga driver, kahit saang sulok ng mundo, ingat talaga tayo sa pagdadrive at lagi tayo magdasal sa Panginoon. Maraming salamat!